Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it, guys! Pag-uusapan natin ngayon, Shamcey Supsup nagsalita na kung bakit si Ahtisa ang nanalo. Kung ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat, guys, sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming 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 salamat, guys, sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. Ay nako, grabe. Hanggang ngayon, pag magbabasa ka ng mga comments, yung mga galit kay Ahtisa Manalo, talaga namang gigil na gigil sila kay Ahtisa at dahil nanalo to ng Miss Universe Philippines, lahat ng pwede nilang ibato, sasabihin nila dyan na, nako, hindi mananalo yan sa Miss Universe. Nako, kaya lang naman nanalo yan kasi nadapa. Ay nako, walang utak, hindi sinagot yung tanong, yung mga ganon. Diyos ko, nakakaloka kung ano-ano na lang dahilan. Eh, bakit ba hindi na lang natin tanggapin ang panalo ay iisa lang at ayun ay si Ahtisa Manalo? Kaysa naman yung sabihin pa natin ang dapat nanalo, dapat nanalo, ay dapat nanalo, ganito. Diyos ko naman, tapos na po ang laban, may nanalo na, di ba? So, guys, alam niyo sa totoo lang, kung ako ha, happy ako sa lahat, sa totoo lang. Imagine ninyo yung 65 candidates na nakalaban ni Ahtisa Manalo, lahat sila happy for Ahtisa Manalo. At lahat ng pumunta doon sa MOA Arena, talagang halos lahat ng tao doon nagtatalon sa tuwa sa pagkapanalo ni Ahtisa Manalo. So, ibig sabihin, ito ay kagustuhan ng pangkalahatan, di ba? So, ang akin, sana i-accept natin yun kasi kung yung top 6 nga, yung limang natira na hindi nakakuha ng corona ng Miss Universe Philippines, naging proud at naging happy sila kay Ahtisa Manalo kahit ilang <laughs> beses na natap kamuntikan masaludsod si Ahtisa. Alam mo yun, yung love and care nila kay Ahtisa nandoon.
So, bakit ganun ang mga reaction natin? Bakit hindi natin siya matanggap? Bakit hindi na lang ba pwedeng maging masaya ang lahat? Di ba? And then, plus, kung titignan mo yung si Sultan Kudarat, si Yllana Aduana, si Taguig, si Muntinlupa, at saka si Miss Cebu, kung paano nila in-embrace si Ahtisa bilang bagong reyna ng Miss Universe Philippines, bilang bago nating reyna. Kung paano nila to talagang welcome sa mga buhay nila, di ba? So, grabe, lalo na yung niyakap ni Winwin, niyakap ni Ahtisa si Winwin, grabe, sobrang, lalo na yung kinokoronahan na si Ahtisa, ang palakpak ni Winwin talagang ang taas. Yung respeto, yung pagmamahal, ramdam mo. At ganun din si Yllana Aduana. Yung alam mo yun, yung siya pa yung lumapit. Diba? Sinalubong niya si Ahtisa Manalo at binibigay niya yung dalawang kamay niya. Oh my gosh, nakakangilabot. So, alam niyo sa totoo lang, itong taon na to, ang masasabi kong perfect na Miss Universe Philippines. And then, yung mga candidates, sobrang na-proud ako sa kanila, lalo na kay Yllana Aduana, kay Sultan Kudarat, kay Muntinlupa. Grabe, mas hinangaan ko ngayon yung attitude na meron itong si Muntinlupa. Sobrang inaccept niya ng buong buo yung nangyari na resulta dito sa Miss Universe Philippines. At proud siya kay Ahtisa Manalo, di ba? Pero grabe, <laughs> yung iba nakakaloka kung mambash. By the way, Shamcey Supsup nagsalita na. Nagsalita na kung bakit nga ba si Ahtisa Manalo ang nanalo nung gabing yon. Una, sabi niya sa kanyang interview sa The Crown, ang sinabi ni Shamcey is, "This is your night." O, di ba? Night to ni Ahtisa Manalo. Na kung tutuusin naman, oo nga naman. Kaya ko nga sinasabi sa inyo paulit-ulit, ang isang kandidata, alam mo, kapag may swerte yan at destiny niya, wala tayong magagawa. Kahit ano pang mangyari. <laughs> Kasi magiging maganda ang lahat ng bagay. Sa totoo lang, ako lagi ko itong sinasabi sa inyo na ang isang kandidata, kapag lumalaban yan at siya talaga ang mananalo, lahat ng maganda, lahat ng pangit nagiging maganda sa buhay niya. Yung oras na yon, lahat ng pwedeng mangyari na hindi mo inaasahan, bigla talaga yung magiging maganda para sa mata ng lahat. Sa totoo lang. At ganun yung nangyari. Kaya si Shamcey, naniniwala siya na this is your night. Eh paano naman kasi, di ba? Nasa lunsod, nadapa na, <laughs> di ba? Nadapa na pero nakakuha pa ng mataas na marka doon sa evening gown. Na kung tutuusin daw, ang paliwanag niya doon, dapat daw talagang minus point daw to sa candidates kung sino yung madadapa. Pero yung kay Ahtisa Manalo, iba ang nangyari. So, akala niya minus points, pero para sa kanya naging plus points pa yung eksenang nangyari na nadapa si Ahtisa Manalo. At Dahil hinangaan daw nila yung kung paano to tumayo at kung gaano daw to ka-graceful, kung paano i-present ang sarili niya. At tama yung ginawa ni Ahtisa Manalo na ganong eksena ang gawin niya, di ba? So kung iisipin mo, sobrang redirected talaga kay Ahtisa ang sitwasyon na grabe, sobrang winner ang eksenang niyang yun. At yun yung hinangaan ng mga hurado, kaya nakakuha si Ahtisa Manalo ng mataas na puntos. And then, sabi niya nga, kung hindi daw masaya, wag na lang daw mambash. Kung hindi daw masaya doon pa sa winners, wag na lang daw mambash. And then, for ano, talaga daw, nakikita niya daw yung fighting form ni Ahtisa dito sa competition, lalo na daw yung sasagot nga niya, di ba? Ano ba yung sinagot ni Ahtisa Manalo dito sa competition na nilabanan niya? Sabi niya, nang madapa ako kanina, naisip ko sa tuwing madadapa ako sa buhay, lagi akong bumabangon ng taas noo. Gaya ng pagsali ko dito sa ikalawang pagkakataon na hindi ko ito sinukuan dahil hindi ko lang ito pangarap, kundi pangarap din ito ng lola ko na namatay kamakailan lang at inaalay ko ang tagumpay na ito sa kanya. Ayun po ang sinabi ni Ahtisa Manalo. Kung iisipin mo, talagang sobrang grabe dahil dun sa pagkakadapa niya, naging isang magandang halimbawa si Ahtisa Manalo bilang leader sa atin lahat na kung saan ka nadapa, doon ka bumangon at bumangon ka ng buong puso mo, maging matapang, wag mong sukuan yung laban na meron ka, di ba? So, ganun kabongga yon. So, sa mga hindi po nakakaintindi kung bakit parang hindi ko kasi naiintindihan na sinasabi nila, hindi naman sinagot ni Ahtisa Manalo yung tanong. Sinagot po niya ng ayon sa kalooban niya na hindi naangkop doon sa mga parang yung pattern answer, di ba? May mga ganun kasi. So, malinaw. Kumbaga, destiny. Ayun po, destiny for Ahtisa ang nangyari sa kanya dito sa Miss Universe. So, yon. So, si Shamcey Supsup, naniniwala siya na ito ay panahon ni Ahtisa for this year 2025 para sa Miss Universe. Dumating yung tamang timing na pagsali niya dito, tamang oras, tamang panahon para makuha niya yung inaasam niyang Miss Universe Philippines. Ngayon, dapat sa atin lahat ang ginagawa natin dito. So, dapat maging happy tayo for Ahtisa kasi Yung mga candidates na nakalaban niya dito ay nakita naman natin kung gaano sila naging example na kung paano nila tinanggap yung pagkatalo nila, di ba? At hindi sila talo dahil panalo sila nung gabing yon. Panalo kung paano nila tinanggap, panalo dahil yung suporta nila kay Ahtisa is 100% at higit sa lahat, nakita naman natin, di ba? Na hindi naman sila na umuwi ng ganun-ganun lang. Like example, yung sinasabi ng iba, naku, dapat ang nanalo dito si Cebu kasi ang galing sumagot talaga ni Cebu. Totoo naman yon. Pero kasi, desisyon ng hurado na piliin si Ahtisa. Kaya nga sabi ganon ni Ahtisa sa interview niya, nako, ang dami nangyari. Pero nakita naman ninyo, di ba? Ako pa rin ang pinili ng hurado at doon siya nagpapasalamat kasi siya yung pinili. Kasi sa totoo lang, syempre nagkaroon din ng collaborate yung mga huradong to. And then, ayun. So, napagdesisyonan nila na si Ahtisa ang ipanalo. And then, nakita naman ninyo kung ano naman ang nakuha ni Miss Cebu dito. Naging Miss Eco Philippines siya. At yung alam nyo ba, yung Miss Eco Philippines, hindi biro yon. Nalalabanan niya dahil back to back. Hindi man siya napunta sa universe, pero kasi nagtitiwala sa kanya ang mga hurado ng Miss Universe Philippines or ng Miss Universe Philippines Organization na kaya ni Miss Cebu ang laban na mag back to back tayo dito sa Miss Eco. Kumbaga malaking challenge yun sa kanya. Oo nga naman, bakit mo sasayangin yung kandidata na alam mo pwedeng makasungkit uli ng corona? Malay mo, ma-strike pa natin to, di ba? Kasi talagang nilalagay nila si Ahtisa for the universe kasi alam nila na pwede talagang maglaro ang Pilipinas ngayon sa magiging laban natin sa Miss Universe. Ngayon, doon naman siya nagsasabi na, oh, mati thank you girl yan. Diyos ko, naloka naman ako sa'yo. Taga saan ka ba? Taga China ka ba? Kasi bakit ganyan ang sinasabi mo sa kapwa mo Pilipino? Bakit hindi ka na lang maging masaya o kaya i-congratulate mo lang o kaya deadmahin mo, di ba? Kaysa naman ganun yung sinasabi mo, hindi pa lumalaban yung tao eh, nakahusga ka na. Ito na nga ang nangyari eh. Sinasabi mong magaling yung kandidata mo, pero yung kandidata mo hindi na ibigay sa kanya yung corona. Tanong mo kung bakit. Bakit si Ahtisa ang pinili nila more than doon sa kandidata mo? Ako sa totoo lang ha, I love the all candidates, lalo na tong sila Yllana Aduana, kasi nagpakita naman talaga sila ng galing. But this is the game. So, kailangan natin makipaglaro sa international pageant. At kung hindi sila nakita ng organization or ng judges, eh hindi naman nakasalanan yun ni Ahtisa Manalo, <laughs> di ba? So, bakit sinisisi nyo si Ahtisa? Kung ano-ano sinasabi nyo kay Ahtisa? Kasi parang dito sa parting to, hindi naman magandang tignan na tayo-tayo mga Pilipino yung nagliligwakan, <laughs> di ba? So, yon. So, akin, Mahusay, mahusay yung pagpili nila. And then, I think si Cebu, yes, nagpakitang gilas talaga siya at talagang magaling siya sa competition at kaya siya nabigyan ng corona. At yung corona na yon, malaking hamon para sa kanya para maiuwi niya uli yung corona ng Miss Eco International. Ibig sabihin, mas malaki yung responsibilidad, medyo pressure dyan, but naniniwala ako na kakayanin yan ni Cebu and let's celebrate for her. And then, pagdating naman kay Sultan Kudarat, yes, nakita naman natin si Sultan Kudarat, isa din tong magaling dito sa competition ng Miss Universe Philippines at nilagay siya sa Miss Cosmo. Bakit? Kasi naniniwala sila na si Sultan Kudarat ay kakayanin ang laban sa Cosmo. Dahil sa galing na angkin na ipinakita niya dito sa entablado ng Miss Universe Philippines, sapat na yon para sabihin nila kaya ni Miss Sultan Kudarat o Chelsea Fernandez mauwi ang corona ng Miss Cosmo ngayon taon na to para sa ating bansa. Kumbaga, naglaro lang ang organization ng best player bawat sa category na pageant na ipapadala nila sa international pageant. And then, of course, Ahtisa Manalo, malaking responsibilidad kay Ahtisa na iuwi ang corona ng Miss Universe Philippines. And then, ayun ang tatrabahuin nila ngayon hanggang sa dumating ang araw ng Miss Universe. Hindi ko sinasabing mananalo si Ahtisa Manalo sa Miss Universe ha, pero naniniwala ako na magaling na laro to ng bansa natin laban sa ibang bansa sa Miss Universe. So, yon. Kaya yan si Ahtisa ang pinili nila. At syempre, si Winwyn, wala naman siyang tinanggap na ibang corona dahil ang tinanggap niya ay Universe or Nothing. So, syempre, ibinigay sa kanya yung first runner-up. Bakit first runner-up? Dahil alam ko na isa siya sa mga pinakamagaling at naniniwala naman talaga ako. Sabi ko nga, kung hindi mananalo to, magpa-first runner-up talaga to. So, yon ang naibigay sa kanya. And then, si Taguig naman, syempre, alam naman natin si Taguig na sobrang galing din. At talagang ini-aim niya talaga ang isa sa mga corona ng Supranational. At ayun naman ang nakuha niya. At congratulations, di ba? Kasi may panahon siya para i-prepare ang sarili niya para sa susunod na taon. So for now, nandito lang tayo sa mga candidates natin na alam mo yon na talagang parang feeling ko solid at good fight. Kung good fight ang pinakita nila dito sa Miss Universe Philippines, naniniwala ako kay Sultan Kudarat, kay Taguig, kay Ahtisa, at saka kay Miss Cebu na magiging maganda ang laro nila sa international pageant. Di ba? And then, pagdating naman kay Yllana Aduana, ako naniniwala ako na kung nandito yung charm, ibibigay nila yung charm. Kaya lang kasi isipin mo naman, may lalaban ng charm sa December.
So sa isang taon pa siya kung sakasakali sa susunod pang December. So hindi siya na-appoint dahil meron lang corona at saka ang inano kasi ni Yllana is ano, tawag dito, universe and nothing yata. So parang hindi siya uma-accept ng ibang crown kundi universe lang kung sakali. And then ayun, napunta siya sa second runner-up. Bakit second runner-up? Kasi nakita naman natin na mas nag-penetrate naman talaga din si Winwyn, di ba? Sa competition ng pageant. And then ngayon, si Ahtisa ang nakakuha ng corona. So, wala talaga. Mabibigay lang talaga sa kanya yung second runner-up na position. Pero hindi ibig sabihin na second runner-up lang siya ay hindi na siya magaling. Magaling ang isang Yllana Aduana at pinakita niya yung kakayahan niya at tinanggap niya na talagang para kay Ahtisa yung corona ng Miss Universe. At nakita naman natin yon kung gaano siya ka-happy. At na-proud ako kay Yllana Aduana sa ipinakita niyang sportsmanship at ganoon din kay Winwyn. And then malay ninyo sa susunod na taon, magbalik uli si Yllana Aduana at makuha niya na ang corona ng Miss Universe, di ba? Kanya-kanyang time lang yan. Kung si Ahtisa nga ay nag-second runner-up muna bago makuha ang Universe crown, di ba? So, ibig sabihin, siguro perfect timing lang talaga yung pasok ni Ahtisa at ngayong taon na to, ayun, naibigay sa kanya yung corona. At sana kayo din, matuto kayong tumanggap ng pagkatalo, matuto kayong tumanggap ng tamang panahon para sa reyna na sinusuportahan ninyo. And then, ayun nga, siya, sabi ni Shamcey Supsup na sana kung mambabash kayo, wag na kayong mambash, maging happy na lang doon sa nanalo. And then, tama naman si Shamcey na ginawa naman nila yung best nila bilang hurado, no? So, yon. So, sana naiintindihan ninyo ang pinag-uusapan natin ngayon. Medyo kasi parang paulit-ulit na lang, di ba, yung mga pambabash kay Ahtisa na sana siguro ngayon it's time to celebrate, it's time to be happy. Nagsalita na yung si Shamcey at ayan na, may nanalo na. So, let's support dahil at the end of the story, di ba, we are Filipino at saka syempre sila ay Miss Philippines, so supportahan natin. Malay ninyo, di ba? Manalo tayo ng Miss Universe, manalo tayo ng Miss Charm, manalo tayo ng <laughs> Miss Cosmo, manalo tayo ng Miss Eco uli, and then ng Supranational. Malay mo mag-Grand Slam dahil ang galing ng setup. Parang din sa Mr. Pilipinas Worldwide, magaling din yung mga candidates natin. Kaya strong ang mga pambato natin at suportahan natin ang Team 2025 Philippines para sa international pageant. So, Stop na muna natin yung hate. Love, love, love na lang muna, di ba? And kay Winwin, I'm so proud of you. Yeah, di ba? So please comment below. Saka kay Yllana Aduana din, syempre. Proud din ako kay Yllana Aduana, sa kanilang lahat. So please comment below, guys, kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So syempre maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you, guys.